Ay, grabe. Ang ganda naman nung ano nyo, si Bat. Tay. Ang ganda rito. Tingnan si tatay ah.
Siguro.
Ah, kayo po ay isang tribo ng Igorot.
Okay.
Ilang taon na po kayo?
seventy-six.
seventy-six.
Opo.
Ang ganda naman po nung ano nyo.
Shield.
Ano, shield, oh.
Oh, ito spear.
Ay, nung unang panahon po, nung panahon nyo, ah, panahon na yung, panahon sinauna, sa magulang nyo, ganyan po yung mga gamit.
Yung oh. Oo.
Lahat kayo may mga sibat na ganito.
Oo.
Ah, ang ganda.
Uh,
Tap, eh, ano po ba yung lugar na to?
Bayo Rice Terraces.
Ba, Bayo.
Bayo.
Bayo Rice Terraces. Galing, oh.
Bontoc Mountain Province.
Oh, tingnan nyo naman po. Parang gusto ko po magsuot ng ganyan, ah.
Uh, <laughs>
Astig na astig tayo. Astig nga mga pormahan dyan. Oh, ang ganda po rito. At kung gusto nyo pong pumunta rito, ito lang po ang Bayo Rice Terraces. Yan. Sa may Bontoc Province. Tama nga ba?
Bontoc Mountain Province.
Bontoc Mountain Province. Tingnan nyo naman po kaganda.
Pagpunta kayo sa Sagada, madadaanan.
Sa Sagada po, ano?
Pupunta sila sa Sagada, madadaanan.
Apo, pagka pumunta kayo ng Sagada, madadaanan nyo po to. Tapos, dito po, ayan yung rice terraces. Tapos may mga tumpok ng bahay. Yan po yung Barangay Bayo. Tingnan nyo naman po kanilang kabundukan. Alaga po at hindi inaabuso ng mga naninirahan dito kahit po yung mga kabundukan. At tingnan nyo naman po, meron pa silang mga ganitong kagamitan. Pwede po bang ma-arbor to?
<laughs>
<laughs> Pati yung panangga ni tatay. Pwede po bang bilhin ko na yan?
uh, susun pag ano may paggawa ako. Kasi ito hindi hindi ito yung ano uh, antik.
Tatawaran ko na yan. Yan na po, yan na po bibiling ko. Pati po yung bahag. Antik na po.
Uh, yung bahag pwede.
Babayaran ko na po.
Kaso hindi hindi.
Ay, ito po. Bakit po?
Para sa akin yan ito.
Pamana po sa inyo ng lo, magulang nyo.
Oo, ito. Oo.
Magkano po kung sakaling ibebenta nyo? Tatawaran ko na ngayon.
Wala, walang walang benta, walang presyo.
Walang presyo. Ah, wala pong presyo.
Uh, sa paghan magpagawa ako na lang.
Bilhin ko na, tay. Nang ganyan po.
Oo.
Uh, at dahil naman dyan, dahil ayaw nyo ibenta, bibigyan ko na lang kayo ng pangmerienda nyo. Okay lang po ba?
Okay.
Huwag nyo pong mamasamain kung kayo aabutan ko, ano?
Hindi, sige.
Pangmerienda lang naman po.
Oo.
Ayan, bigyan natin.
Maraming salamat dito. Oo, sige.
Opo, opo, opo. Nakakatuwa lang na nakakita po, po ako ng lumang kasuotan na tapos suot nyo pa.
Oo.
Ano po pangalan nyo, tay?
Lotno.
Lotno?
Igorot.
Lotno? Yung pangalan nyo po, Lotno?
Lotno. Lotno.
Ah, Bitaor.
Bitaor. Yun.
Lotno Bitaor.
Bitaor.
Ayan, si Tatay Lotno Bitaor. O, di ba?
Igorot.
Ah, ayun po mga katropa. Ah, ito pong kabundukan na to, mapapansin nyo, alaga-alaga. At ito ay matatagpuan sa Barangay Bayo. Ayan, sa may Mountain Province. Ah, sakop po siya ng Bontoc. Kahit po i-search nyo sa Google, lalabas po siguro yan. Sige tayo, uwi na ako. Ay, ayaw nyo yung twenty.
Salamat.
Ah, sige, sige po. O, ba't nandiyan kayong tatlo? Ano, nasa taas kayo ah? <laughs> Tay, gusto nyo bang makita yung sarili nyo?
Saan?
I- iano ko sa inyo. Ayun po mga katropa, uwi na ako. Ah, si Tatay Otlu Lotno Bitaor.
Not no. Bitao.
Ah, ilan taon na po kayo?
Bontoc, Bayo Bontoc, Mountain Province.
Ilan taon na po kayo, Tay?
seventy-six.
seventy-six years old na po siya.
Sila no gusto na magpa-picture.
Ay, hindi na po.
Hindi na.
Mm, tayo na lang tayo magpipicture. Ano, okay.
Okay, salamat. Eh, picture. Tawagin mo, picture tayo.
Oy, picturean nyo nga kami. Para sumikat si tatay. Ayan.